Paano nga ba nabubuo ang diamante? Yan ang tatalakayin natin, kaya welcome sa Talakayan Channel. Dito ay kung ready ka na makinig, ay tara, simulan na natin. Ang diamante ay isa sa mga pinakamahalaga at pinakamahal na likas na yaman na ginagamit sa alahas, industriya, at iba't ibang larangan. Ang proseso ng pagbuo ng diamante ay isang napakakomplikadong proseso na nangyayari sa ilalim ng lupa sa loob ng milyon-milyong taon. Ang mga ito ay likas na mineral na binubuo mula sa mga carbon elements sa ilalim ng napakatinding presyon at init. Ang pangunahing sangkap ng diamante ay purong carbon. Ang carbon ay isang chemical element na makikita sa iba't ibang anyo tulad ng carbonate, graphite, at diamante mismo. Upang mabuo ang diamante, kinakailangan ng isang partikular na uri ng carbon na may partikular na kondisyon para maisaayos ang mga atom nito upang maging matatag na istruktura ng kristal. Sa kalikasan, ang carbon ay madalas na nagmumula sa mga labi ng mga halaman at hayop na nabaon sa ilalim ng lupa at nagkaroon ng mga pagbabago sa paglipas ng milyon-milyong taon. Ang diamante ay nabubuo sa ilalim ng napakalalim na bahagi ng mundo, partikular sa mantle o ilalim ng crust ng lupa na may lalim na humigit kumulang one forty hanggang one ninety kilometers. Sa mga lugar na ito, ang presyon at init ay tumataas ng sobra-sobra. Ang temperatura ay umaabot sa pagitan ng nine hundred hanggang one thousand three hundred degrees Celsius, habang ang presyon naman ay umaabot sa forty-five hanggang sixty kilobars na libo-libong beses na mas mataas kaysa sa presyon na nararanasan sa ibabaw ng lupa. Kapag ang mga kondisyon ng temperatura at presyon ay sapat, ang mga atom ng carbon ay nagsisimulang magsama-sama upang bumuo ng isang malakristal na estruktura. Sa mataas na presyon at init, nagiging mas matatag ang mga bond ng carbon sa pamamagitan ng mga atom at nabubuo ang isang cubic crystalline structure. Ito ang dahilan kung bakit ang diamante ay matigas at matibay, at ito rin ang nagbibigay ng natatangi nitong kislap o brilliance na pinahahalagahan sa alahas. Ang mga diamante na nabuo sa mantle ay hindi agad naaabot sa ibabaw ng lupa. Kailangan ng isang geological process upang dalhin ang mga ito sa ibabaw. Karaniwang nangyayari ito sa pamamagitan ng volcanic eruptions o pagsabog ng magma mula sa ilalim ng lupa patungo sa ibabaw.
Ang ganitong klaseng pagsabog ay tinatawag na kimberlite eruptions mula sa pangalan ng kimberlite pipes na mga lagusan o tubo ng magma na nagdadala ng diamante pataas. Dahil mabilis ang pag-usbong ng magma, hindi natutunaw ang diamante kahit na umabot ito sa ibabaw ng lupa. Kapag ang mga kimberlite pipes ay nalamang naglalaman ng mga diamante, ang mga tao ay nagsasagawa ng pagmimina upang kunin ang mga ito. Ang dalawang pangunahing uri ng pagmimina ng diamante ay ang open pit mining at underground mining. Ang open pit mining ay ang pagkuha ng mga diamante sa ibabaw o malapit sa ibabaw ng lupa. Samantalang ang underground mining ay ginagamitan ng mas masalimuot ng mga tunnel upang maabot ang mas malalim na mga kimberlite pipes na naglalaman ng mga diamante. Matapos makuha mula sa mga minahan, ang diamante ay dumadaan sa proseso ng pagsusuri at pagpolish. Mahalaga ang hakbang na ito upang mapahusay ang kagandahan at kalidad ng diamante. Sa mga alahas, ang isang magaling na pagpolish ay nagpapalabas ng ningning ng diamante dahil sa kakayahan nitong mag-refract ng ilaw. Ang mga bihasang gem cutters ay may kakayahang humugis at magayos ng diamante upang mas mapataas pa ang halaga nito. Sa modernong teknolohiya, natutunan na rin ng tao kung paano gumawa ng artipisyal na diamante sa laboratorio. Ang mga artipisyal na diamante ay likas din ng carbon-based, ngunit ginawa sa kontroladong laboratorio gamit ang high pressure, high temperature o H P H T at chemical vapor deposition o C V D na teknolohiya. Bagamat pareho ang komposisyon nito sa natural na diamante, mas mababa ang halaga ng mga artipisyal na diamante. Ang pagbuo ng diamante ay isa sa mga kahanga-hangang proseso ng kalikasan mula sa simpleng carbon na nabubuo sa ilalim ng lupa, sa ilalim ng matinding init at presyon. Ang diamante ay nagiging isang mahalagang yaman na may kakaibang katigasan at kislap. Ang mga diamante ay simbolo ng kagandahan, kayamanan at lakas, ngunit nangangailangan ng mahabang panahon at natatanging mga kondisyon upang mabuo. Ang bawat piraso ng diamante ay isang patunay ng pambihirang proseso ng kalikasan at isang patunay ng isang dakilang likas na puwersa na patuloy na gumagana sa ating mundo. Kung nagustuhan mo yung topic natin, ay pakilike naman itong video at mag-subscribe ka na rin. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ito ang Talakayan Channel.